Nais mo na bang malaman kung nakikita talaga ng Diyos ang sakit na pinagdaraanan mo? Naramdaman mo na bang parang hindi pinapansin ng langit ang mga luha mong paulit-ulit mong itinagong umiyak sa gabi? Nagtanong ka na ba kung bakit parang nagwawagi ang babaeng sumira sa tahanan o habang ikaw ay tahimik na pinipilit buuin ang sarili mong puso? Ngayon, gusto kong malaman mong hindi tahimik ang langit. Nakikita ka ng Diyos. May pakialam siya. At ang hustisya ng langit ay papalapit na. Ang mensaheng ito ay hindi aksidente. Isa itong tugon, isang pagpapagaling, isang pagkilos ng Diyos para sa iyo. Bago tayo magpatuloy, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa channel na ito at i-activate ang mga notification. Kailangan mo ng lugar kung saan araw-araw kang pinalalakas ng presensya ng Diyos. Dito, makakatagpo ka ng direksyon, pagpapagaling, at katotohanan na magpapatibay sa iyo sa gitna ng bagyo. Sa isang sinaunang nayon sa Kanaan, sa gitna ng mga ginintuang pananim ng sebada, nanirahan ang isang babaeng nagngangalang Nisef. Ang pangalan niya ay may lalim, parang tinig mula sa mga panahong lumipas. Siya ay mapagpasalamat, matatag, at may pananalig. Mahal na mahal niya ang kanyang asawang si Elan, at pinuno nila ang kanilang tahanan ng mga panalangin, awit, at pagpapala. Ngunit dumating ang pagtataksil, gaya ng aninong dahan-dahang gumagapang. Unti-unting nagbago si Elan. Naging tahimik. Malayo ang tingin. Hatinggabi na kung umuwi. Hanggang isang umaga, habang ang mga kababaihan ay nag-iigib sa balon, narinig ni Niser ang pangalan, Sarah, isang dayuhan, anak ng mangangalakal, isang babaeng pumasok sa buhay nilang mag-asawa na parang aninong walang paalam. Kinagabihan, sa ilalim ng puno ng igos, hinarap ni Niser ang kanyang asawa. Hindi siya sumigaw. Hindi siya nagwala. Ngunit sa tinig na halos mabasag, tinanong niya, "Totoo ba? Ibinigay mo na ang puso mo sa iba?" Hindi makatingin si Elan. Ang mga mata niya ay puno ng hiya. "Hindi ko alam kung paano nangyari," aniya. "Nang dumating si Sarah, nadala ako. Ngunit walang paliwanag ang sapat sa sakit na naidulot ko sa'yo." Hindi nagsalita si Niser. Tumulo lamang ang mga luha sa kanyang pisngi. Tahimik, mabigat. Umalis si Elan at iniwan siyang mag-isa sa gabi ng pagkawasak. At ikaw, Naranasan mo na bang masaktan ng ganon? Yung tipong parang hindi mo na makilala ang taong minahal mo. Yung parang pinunit ang kaluluwa mo habang ang iba'y nagmamasid lang. Pero sa halip na gumanti, si Nisar ay lumuhod sa altar ng kanilang bahay at nagsumamo. Diyos ni Abraham, bakit mo hinayaang masaktan ako? Huwag mong hayaang tumigas ang puso ko. Nakikita mo ba ang sakit ko? Hustisya, Panginoon. At doon, sa gitna ng kanyang pagluha, bumaba ang kapayapaan ng Diyos. Hindi ito dumating bilang sagot, kundi bilang yakap. Tahimik, malalim, kumpletong presensya ng Diyos. Si Sarah ay pinaalis ng konseho ng nayon, at sa kanyang paglalakbay, ninakawan siya ng mga tulisan. Iniwan siyang walang-wala. Ang dating kagandahan na siyang kalasag niya, unti-unting naglaho sa ilalim ng init, alikabok, at kahihiyan. Walang tumanggap sa kanya. Ang babaeng minsang lumapit na may kumpiyansa, ngayo'y naglalakad na tila multo ng kanyang nakaraan. Si Elan, sa kabilang banda, ay bumalik kay Nisar. Nakiusap, nagsikap, nagsilbi. Ngunit ang sugat ay malalim. Bawat galaw niya ay paalala ng sakit. Si Nisar ay nanatili sa panalangin, hindi para makalimot, kundi para magpagaling. At dito ka papasok, sapagkat ikaw, babae, ay si Nisar. Ikaw na niloko. Ikaw na iniwan. Ikaw na nagtitiis sa katahimikan habang ang iba'y lumuluhang may ngiti sa harap ng iba. Ngunit ngayon, makinig ka. Sabi ng Diyos, nakikita ko ang mga luha mo. Naririnig ko ang sigaw ng puso mo. At ako mismo ang kikilos para sa iyo. Ang hustisya ng Diyos ay hindi palaging mabilis. Pero ito ay tiyak. Tulad ng ilog sa ilalim ng lupa. Tahimik ngunit malalim. At kapag dumaloy ito sa ibabaw, winawasak nito ang lahat ng balakid. Ang babaeng nagnanakaw ng asawa ay maaaring magtagumpay pansamantala. Ngunit ang kaligayahang nakamit mula sa pagkasira ng iba ay laging nagiging abo sa dila. Nisar hindi nagmura, hindi nanghusga, hindi ipinahiya ang asawa niya. Dinala niya ang sakit niya sa altar, at doon, ang langit mismo ang tumugon. Kung iniiyakan mo ang pagtataksil, ito ang espiritual na gabay para sa iyo. Umiyak, huwag mong pigilan. Ang Diyos ay malapit sa pusong wasak at sa espiritung mapagpakumbaba. Ipanalangin ang sakit mo ng tapat. Walang kailangang itago sa harap ng Diyos. Huwag gumanti.
Ang paghihiganti ay hindi sa iyo. Akin ang ganti, sabi ng Panginoon. Ingatan ang puso mo sa kapaitan. Huwag hayaang maging lason ang sakit. Magtakda ng hangganan. Ang pagpapatawad ay hindi pahintulot sa kasalanan. Humanap ng suporta. Hindi mo kailangang lumaban mag-isa. Panatilihin ang pag-asa. Hindi dito nagtatapos ang iyong kwento. Dito ito nagsisimula. Gusto kong huminto sandali at anyayahan kang sumulat sa mga komento. Nakikita ng Diyos ang sakit ko. Simple lang, pero makapangyarihan. Isa itong paninindigan, panimula ng pagbabago. Isa itong panalangin na isinusulat ng mga daliri mong nanginginig. At kung hindi mo pa na-share ang video na ito, gawin mo ngayon. Sa Facebook, sa WhatsApp, sa mga group chat. Baka sa isang babaeng makakabasa niyan, ito ang maging simula ng kanyang paggaling. Ang agham ay nagpapatunay na ang panalangin at kapatawaran ay nagdudulot ng pagpapagaling, hindi lamang espiritual, kundi pisikal at emosyonal. Kaya ang salita ng Diyos ay hindi lamang kaaliwan. Ito ay lunas. At ikaw, babae, ay may kakayahang bumangon. Si Sarah ay bumagsak. Si Ellen ay naligaw. Pero si Niser, siya ay nanatiling matatag. At siya ang pinarangalan ng langit. Ikaw ang babaeng iyon. Isulat ang pangalan mo sa mga komento. Hindi lang para mabasa ko, kundi para ipanalangin kita. Para itaas ang pangalan mo sa harapan ng Diyos. At upang mapuno ang seksyon ng komento ng mga babae na nagsasabing, "Ako ay narito. Ako ay naniniwala. Ako ay umaasa." At ngayon, pakinggan mo ito. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, dinadala ko sa iyo ang bawat babaeng nanonood ngayon, ang bawat pusong basag, ang bawat tahanang gumuho, ang bawat luha sa gabi. Panginoon, hipuin mo sila. Hipuin mo ang kanilang puso. Bigyan mo sila ng bagong lakas, bagong pag-asa, at bagong simula. Palitan mo ang kahihiyan ng karangalan, ang kapaitan ng kapayapaan, ang sakit ng kagalingan. Ibalik mo ang dignidad. Ibalik mo ang tiwala. Ibalik mo ang tahanan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung nanatili ka hanggang sa dulo, hindi ito aksidente. Isa kang mandirigma. Isa kang anak ng Diyos. At ang kwento mo, hindi natatapos sa pagtataksil.
Nagsisimula ito sa restorasyon. Mag-subscribe ka ngayon kung hindi mo pa nagagawa. Hindi lang ito channel, ito ay tahanan. Ito ay ligtas na lugar. Ito ay altar kung saan ang langit ay dumadapo araw-araw. At i-share mo ang video na ito ngayon. Huwag mong hayaang ikaw lang ang gumaling. Gawin mong misyon ang pagdadala ng kagalingan sa iba. At tandaan mo, ang Diyos ay hindi natutulog. Ang hostisya niya ay dumarating. At ikaw ay minamahal, pinoprotektahan, at itinataguyod ng Eterno.